Siya po ay five years old. Kaka five years old lang po niya noong February twenty.
Very good naman yan.
Masipag po talaga yan. Tsaka, ano, singtaray ng nanay.
Ikaw na lang lagi maghugas.
Mas mataray pa po sa nanay yan.
Tamad sila kuya
Pero nagulat po ako kasi nakita ko po siya dyan. Tapos nakaakyat siya dyan. Tapos nakita ko na lang naghuhugas na. Ba kaya napa-video na lang po ako diyan.
Banda doon.
Kaya, ayan, natutuwa ako kasi naisip niya yung ganyang maghugas. Maigi yun para may makatulong na ako. <laughs> Hindi, joke lang. Natutuwa lang ako kasi nakita ko na naghuhugas siya ng pinggan kahit hindi ko siya inutusan.
Hugasan mo na muna yung ano.
Yan lang, napakabuti mo anak. Pagbutihin mo. Sana maging, maging mas mabait ka pa. Tsaka mas masunurin ka pa sana kay mama. Yun lang, sana lumaki kang mabait, lumaki kang may takot sa Diyos. Mahal na mahal ka namin ni Papa. I love you.
Sa likod naman.
Po kayong magkakasama po na magtutulong-tulong para makapagkuha ng mga isda?
Ang galing oh.
Opo. Pambili na po ng bigas. Pwede.
Ano po yung kuryente po dito? Walang kuryente.
Wala po kuryente.
Ano po pangarap niyo po?
Ang pangarap ko po na makakaluwag, makakatayo ng sariling jeep. Yun lang po.
Makakakuha ng sariling bangka.
Opo.
Magkano po ba isang bangka pang gano'n?
Ang gayaan, may singko, may tanggal.
three hundred thousand na gano'n.
Kasama na po yan, lambat, makina, Opo, lahat na po.
Lahat na po yun. Yun para solo pa lang yan.
Opo, para po solo.
Ang galing ni ate maghugas oh.
Grabe ka.
Yung bagong system, hindi ko alam.
Pati sa loob na.
Eh, saan po kayo inabot?
Ang barko, nandyan ang barko.
Very good naman maghugas. Si ate na pala tagahugas ko ng plato tsaka ng mga baso. Si ate na tagahugas ng mga pinggan.
Wala rin kayong mga anak.
Ang very good naman.
Grabe
May awa ang Diyos, may pagdating sa pintuan, doon tama na. Maawa ka talaga.
Ang galing talaga. Oh, marunong na maghugas pala eh.
Palangoy po doon. Malalim yan doon.
Lumangoy ka po?
Opo. Eh, malakas ang agos po. Ang katatakutan ko po, yung kuryente. Siyempre mga saksakan na.
Tumungtong ka pa talaga diyan, ha?
Talaga yung
Tumungtong ka pa talaga dyan.
Yung bahay mo kapag mayroon ng
<laughs> Ang galing maghugas na, baby. Ang galing maghugas ni Atali.
Kaya po kapag na ako, tapos tara na, turuan niyo na po ako. Ano pong oras ang dapat pong lumalabas?
Kahit anong oras po. Na tulad ng gayaan kanina.